84 na katuig nihanda sa mga apo, mga kontador ikaw ang panalangin din handa karon duwaton ang tubo ang kaning tanan nga kakaon din Ginoo, mabusog ug tagaan kami sa taas pang kinabuhi ang kalibutan sa kanunay mga. Hinaot ta nga ikaw magaban ka namo sa kanunay <clears throat> gilitok na sa matag gabi eh. Tagaan sa taas pang kinabuhi ang kalibutan. Makaabot ang edad 120 sa aming kuha sa kalibutan. Pero ang bitagan sa unang panahon, tagas edad, ay manupan kay dapat kita kag daghang kasipanan. Diya pa sa unang mga igon nga 969 si Metusalem, 90 962 si Harid, 950 si Noe, 930 si Adan. Karon Ginoo, 120 na laman, Genesis 6 Kapitulo 3 4. Mao gihapon, Ginoo, bisag nibo nag edad napakasagit og mga tao bisag pasaylo ang Ginoo. Panadyo ng kabot sa kabanayan, mga anak, mga apo, ikan karon hangtod sa tibuok ng kinabuhi. Ang tanan pa kami mahimo, Lord, kung mo ikaw pusa sa kanunay ikaw magisugpit na ta ang ang espiritu. Imong presensya magaban ka namo sa kanunay sa matag adlaw. Ang tanan ang gilauman nga di ta makawang, Ginoo. Ama namo na sa langit, pagdaygon ang ngalan mo, ka ng darian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta sa langit.
Palano na sa matag adlaw, hatagan namo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tagan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan.
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo, si
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa among Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa katuigan.
Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug
Sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ha, Rina.
Napa. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Muna isod sa bag.
Tag 100.
Puro 100 kay aron daghan. Kay nagdinag ko kay gawin raman.
Palato. Kuado.
Wa malagi kanang kandila. Medyo pa na. Di pa sa atar sa Wish na sa may mga wish.
Uno, dos, tres. Kanang kadengag ko no eh.
May sa imong pangandoy.
Mga andoy nga mo abot kwenta po ni
Sunod tuig. Daghan pang ingaron.
Kabot sa anggingan sa 20.
Ala.
Amen.
Blue.
Kaning isa gamay ra halo ang salad. Labawog na bugnaw na ni sisang. Ginja pa man hagibot. Insakto bitaw alas 11 nakahuman ko duha ka bata pud dugi na magligo. Ano kutsara? Kutsara. Di ara plato. Dali na mo. Nay, nay, taguin na to imong kwarta nay kay isang nera ko to sa tao gidang kuha duha ka buok. <laughs> Wow, sige sa Dayan, mais. Si Lucina Podloy. Si Ali.
Ato na mo lingkod na eh.
Luto na ang aking pansit para sa birthday to you ni Nanay. Pansit Canton. Happy birthday to you. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Nanay. Kain na na. Pansit Canton.
Happy birthday sa akong inahan nga si Nanay Rina nga saulog ron sa isang ika 84 ka birthday. Thank you, Lord, sa grasya na binigay mo sa amin. At kahit may sipon pa ako, kanta lang gihapon.
Nakatanggap ako ng sulat mula sa akin. Nakalarawan doon ng marami kong alaala. At bigla akong lumuha dahil ako'y sabik na sa lalawigan kong minutya. Naghihintay pa rin ng irog ko doon sa amin. Mga magulang na may nag-aalala sa akin. O masilayan ko man lamang, bundok parang at batis, gumagaan ang hirap ko at pasakit. Awitin ko, awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamasusan. Sa piling mo, o aking nanay, kandugan mo'y laging Hinahanap. Ano kaya ang gagawin ko ngayon? Wala na natitirang pag-asa sa aking mga pangarap. Kaya kung mayroon mang nakikinig sa aking damdamin, ay dalhin mo na ang awit ko sa amin. Awitin ko, awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, o aking nanay, kandungan mo'y laging hinahanap. Kandungan mo'y laging hinahanap. Kandungan mo'y laging hinahanap.
Happy birthday, Nanay, and thank you, Lord, for the blessing.